Gusto mong sumikat sa vlogging pero wala kang ginagawa? Baka ikaw na si Juan Tamad ng content creation. Hey guys, ako si Jade and welcome sa JadesmarTV. Sa channel na ito ay pinag-uusapan natin ang mga bagay na tiyak na may matutunan ka. Alam mo ba kung bakit hindi umaasenso si Juan Tamad? Kasi naghihintay lang siya ng swerte imbis na kumilos. Kung gusto mong dumami ang followers at views mo, dapat mong gawin ito. Una, huwag lang umasa sa algorithm. Mag-upload ng consistent at mag-search ng trends. Pangalawa, gumawa ng quality content. Mas pinipili ng audience ang value pack at entertaining na videos. Pangatlo, makipag-engage sa iba. Mag-comment, sumali sa community at makipag-collab. Apat, matuto at mag-adapt. Hindi mo maaabot ang goals mo kung na-stuck ka sa luma mong paraan. Kapag in-apply mo to, hindi ka magiging Juan Tamad ng vlogging. Mas mapapansin ka, dadami ang views mo at tataas ang followers mo. Like, follow, and share para sa mas marami pang content na siguradong makakatulong sa content creation mo.